Kaya lang nga si nanay, mabait si nanay kasi ay.
Oh. Nabigat talaga. Ayan, may aso pa sila, oh. Ikutan natin. Oh. Titingnan natin ang loob, mga katambay, oh. Oh, yung matanda lang ang laman sa loob, oh. May baon pa silang bigas, oh. Oh. Pwede tayo sasakay, oh. Pwede tayo sasakay, oh. Sa unahan, oh. Yan, oh. Nasa unahan na tayo. Pwede pala rito, katambay, oh. Yan, oh. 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 Nasa unahan na tayo, oh. Pwede dito yung bata sumakay sa may unahan, oh. Yan, oh. Yan ang bigat ng loob, mga katambay, oh. Oh. Papunta pa yung Samar, mga katambay, oh. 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 Ayan. Oh. Ah, anak. Oh. Anong bigat, mga katambay, oh. Titesting natin, hindi makarangkada. Matigas, mabigat. Oh. Ano, tingnan naman ninyo, oh.